Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Meron po tayong pinasyalan dito sa may Barlin Street, Naga City, bago tayo umuwi. Kasi may nag-sponsor po sa atin para sa ating health investment. So kung mag-invest po ako, yung health po natin para <laughs> maganda po yung result po ng ating investment. So nandito po tayo sa I Am Worldwide. May nag-sponsor sa atin ng Pure Organic Barley. Sponsor niya tayo para mag-invest tayo sa ating health. So tara, pasok po tayo. Ayan po. So meron po nag-sponsor sa atin. Kaya ang ganda ng sponsor niya dahil tungkol sa ating health ang investment na in-sponsor sa atin. Ayan. So order po tayo ng 4 na box ng Pure Organic Barley. So, siguro familiar kayo sa kay Ma'am na yan, si Ma'am Maritoni Fernandez. So, kung kayo'y mag-invest kayo sa health, sigurado na wala kayong talo. No? Kahit maglabas kayo ng pera, sa health naman yung bibigyan nyo ng investment.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
So, pasok po tayo. Ayan po. So, meron po nag-sponsor sa atin. Kaya, ang ganda ng sponsor niya dahil tungkol sa ating health ang investment na in-sponsor sa atin. Ayan. So, order po tayo ng 4 na box ng Pure Organic Barley. So, siguro familiar kayo sa kay Ma'am na yan, si Ma'am Maritoni Fernandez. So, kung kayo'y mag-invest kayo sa health, sigurado na wala kayong talo. Kahit maglabas kayo ng pera, sa health naman yung bibigyan nyo ng investment.
So yan po, hanggang dito na lang muna po tayo. Susunod na lang po na video natin after po ng mga ilang araw para sa ating bagong pinasukan na business. So ingat po tayo lahat lagi. God bless us all po. And see you on my next video. Bye-bye.